Hello guys! Nagsimba muna kami bago ang January 1, 2025. Nandito kami guys sa San Juan Bautista sa Sipocot, Camarines Sur. Tamang gala muna guys with Mami Marie Chris at Kuya Sanji. Dito kami guys sa labas ng simbahan. Tamang picture. Yan guys. At buhatin ko daw siya guys. Ano ko daw siya sa taas. Yan. Mahangin dito guys sa San Juan Bautista. Yan. At pumunta kami sa 101 Shopping Center. Tingin kami guys ng tsinelas si Mami Marie Chris. Ayan, at marami ng tao guys. Gawa ng Desperas na. Yan, pumasok kami. Yan, at may nakita kaming lobo. Papabili na naman si Sanji. Yan, daming tao guys. Punong-puno ang 101. Yan, ang ganda ng decoration guys. Yan. Tamang gala lang. At bago umuwi ng bahay. Lamig dito guys sa 101. Yan. Kuya Sanji at ayan, binayaran na namin ang tsinela si Mami Marie Chris. Yan. Mahaba ang pila, gawa ng Bisperas na ng bagong taon. Yan. Lakad-lakad kami guys. At traffic na sa sentro na Sipocot. Nagturotot na si Kuya Sanji. Yan guys. Tamang lakad lang. At bumili ako guys ng ube cake sa 3N Bakery. Legit yan guys, masarap. 240 ang bili ko niyan sa ube cake. Yan guys ang handa namin sa bagong taon. At nandito kami guys sa Mr. DIY. Yan. Meron na Mr. DIY dito sa Sipocot, Camarines Sur. Please like and share and subscribe. Oh yes!